Okay. Grabe naman ang kailawan natin today. Nakabayad tayo ng kuryente. Okay? So, kung mapapansin ninyo, mga my dear, hindi talaga ako more on lights. Okay? Okay. So, hindi ako talaga maliwanag na klase ng tao. Ganon. More on medyo darkish, darkish tayo. Pero today, tingnan mo, nakabayad tayo ng ano, <laughs> nakabayad tayo ng kuryente. Ang daming ilaw sa harapan ko. Okay. So, let's go, my dear. Ayan. Let's go. So, today, wala akong, alam mo yon, ang gagawin pala natin ganito ha. Gagawin natin today, collective reading to. Everybody's welcome. Pasok ka dito kasi malay mo para sa'yo itong reading na to. But I will not promise na makaka-resonate ka ng one hundred percent because this is a collective reading. So, ang maganda dito, my dear, is once na kinuha ko kasi yung inside na card, sasabihin ko kung sino yung makaka-resonate na zodiac sign. Okay? Makaka-resonate na zodiac sign and pwede naman na, maski naman sabihin kung, ah, paano ba to? So, syempre, yung sa tawagin ko na zodiac sign, mag-stay. Okay? So, kung di ko natawag yung zodiac sign mo, pwede naman kasi meron tayong mga moon, rising, and Venus. So, bahala ka na nga sa buhay mo. Kung papakinggan mo to, pakinggan mo. Kung ayaw mo, ayaw mo. Ganon. Okay. So, let's go na tayo. Let's start with your insight. Tingnan natin kung, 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 kung kaninong reading ito. Ayan. We have the star. Wait lang. I need more. We have sword. Okay. So, this is energy ng Gemini, Libra, and Aquarius. Okay. So, Gemini, Libra, and Aquarius, this is going to be your reading. Okay, reading nyo to. So, based dito sa card, I think, ha, based dito sa dalawang card, ang nakukuha ko is parang medyo nai-stress ka, okay? Nai-stress ka, baka hindi ka makatulog, ayan. Tapos meron dong star. Alam mo yung star, lately, medyo nagbago yung paningin ko sa kanya. Kasi dati, pag, pag lumalabas yung star, connected lang siya sa energy ng mga dreams, manifestation, and life. Ngayon, pag lumalabas siya, ang nararamdaman ko is may kinalaman sa spirit guide. So, spirit guide mo to. Okay? So, possibly by this time, you need to contact with your spirit guide. Kung sabi mo yung spirit guide mo or maniwala ka na merong spirit guide kasi meron kang spirit guide, okay? Kaya kasi siguro nandito pinapanood mo to is because meron kang spirit guide, okay? Or sinasabi na, don't be sad, ano, Gemini, Libra, Aquarius, don't be sad, huwag ka malungkot kasi you have your spirit guide. Ayan o, Nine of Swords yan o. Okay? Okay, so kunin na natin yung Three cards. Okay, three cards lang idadagdag ko dyan. Okay, para mabilis yung reading natin. Para hindi tayo magtagal, okay? So, titingnan natin. Etong susunod, eksena na to. And normally, basta, wag na nga magsalita. Ang daming sinasabi. Basta kumuha ka na lang ng baraha. Dami mong dal-dal, dami mo. Blah, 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 blah. Go. Let's go. Okay. The Wheel of Fortune. Okay. So, kung makikita mo dyan, parang meron dalawang tao na parang they are happy. Okay, parang nasa park sila. Yun ang nakukuha ko dito. So, for some of you, siguro, my dear, kaya ka nagkakaroon ng Nine of Swords is because parang meron kang gustong ibalik na happiness. Okay, parang meron kang gustong ibalik na moment. And hindi ko lang to kino-close sa energy ng relationship. Although, yes, oo, pwedeng relationship to. Gusto mo maibalik yung, yung happiness ng relationship nyo, yung sigla, yung saya ng relationship nyo, ayan. Or baka gusto mo na mag-date ulit kayo, lumabas kayo, yung mga ginagawa nyo noon is maibalik. Ayan, kasi Wheel of Fortune yan. Kaso dito kasi, my dear, sa card na ginagamit ko, yung kanyang mga, saglit lang, nagda-dry yung labi ko. Yung kanyang mga image, okay, yung kanyang mga image, imagery, image, basta yung mga picture niya, ganon. Is very, very, very expressive. Okay, ayan oh. So, I think ito yung isa sa mga nagdudulot ng Nine of Swords mo. Okay, sa loob man ng relationship, sa loob ng friendship, sa loob ng family. Okay, so, I think ito yung gusto mo. You want, you want, parang, parang gusto mo ibalik. Parang yun ang nakukuha ko dito. Parang meron kang gustong ibalik na moment. Kung kaya mo lang ibalik yung moment na yon, yung parang ganon. Okay? So, ganyan siya. Next card. Pwede magkakadugtong tong ano na to ha. Pwede magkakadugtong yung tatlong cards. Pwede naman din magkakahiwalay. Okay? So, don't expect na yung susunod na card is related pa rin dito sa nauna. Pwede naman, pero, di ba, mahirap mag-expect. Next natin over here is the Eight of Cups. Okay. So, for some of you, kikita mo dyan sinusunog yung picture. Okay? Parang gusto mo maka-move on or maka-move out. Okay? So, Nine of Swords. Remember, ang opening card mo is the Nine of Swords. Okay. Pero dito, sinasabi that you have a spirit guide. Okay? Yung star dyan is your spirit guide. Okay? Somebody that, basta, yung meron kang spirit guide, meron gumagabay sa'yo dun sa taas. So, kausapin mo siya, just in case talaga na-stress ka or something. Ayan. So, Wheel of Fortune and the Eight of Swords. Okay? Parang meron hindi na nagwo-work. Yun na nakukuha ko dito. Sinusunog mo yung picture, okay? So, ang nakukuha ko lang dito is parang nahihirapan ka makamove on. Okay, yun ang nakukuha ko ha. Parang nahihirapan ka makamove on. Hindi ko siya nakukuha na as in like sinusunog mo yung picture or something, kung ano man yun. Parang, to the point kasi na sinabi mo nung una na parang gusto mo maibalik yung happiness or kung ano man yung moment na yon. So parang there's a tendency na kaya ka nagkakaganyan ngayon, kaya ka nagkaka-Nine of Swords is because hindi ka makamove on. Hindi mo matanggap yung isang bagay. Yun ang nakukuha ko, my dear. Okay, na parang hindi na natin pwedeng i-rewind or something like that. Okay?
So, anyway, everybody is welcome ha. Pero pakiramdam ko, ano pa, paano ko ba ilalagay yung title nito? Siguro, basta, gagawan ko na lang ng paraan. Kasi parang pakiramdam ko, first time lang may gumawa ng ganitong reading. Parang ako pa lang yata. Pala eksperimento ka kasi. Palagawa ka ng reading eh. The Ten of Cups. My dear, maliwanag dito. You want, parang meron kang gustong buuhin. Okay, kung hindi to family, um, nakukuha ko kasi, parang, kung makikita mo kasi more on happiness lang tong dalawang to. Itong dalawang card na to. Pero once again, ha, hindi ko to kino-close ng relationship kasi general to. Baka for some of you, relationship to, di ba? Parang gusto mo mabuo yung relationship, gusto mo maging maayos. Baka naman din yung iba sa inyo is connected sa loob ng pamilya. Yung, kasi kung makikita mo dito, my dear, ayan o, lalapit ko ha. May mga bata na nagtatakbuhan doon. Ayan o. May mga bata na nagtatakbuhan doon sa likod, para lang sila naglalaro, and then parang ito to. So therefore, parang gusto mo mabuo yung family, or parang, parang meron kang gustong balikan nung kabataan mo, yung, yung masaya na mga moment. Ang problema kasi, my dear, is parang hindi na siya maibabalik, okay? Baka nga posible, my dear, itong spirit guide mo is connected dito. Dito sa moment na to, baka connected nung kabataan mo. Baka this is somebody na, di ba, baka wala na. Wala na sa earth, ganun. Tapos ginagabayan ka na lang ngayon. Kasi meron kang star eh. So, yun siya. So, baka namimiss mo siya or something like that. So, kalat-kalat ako dito, my dear, kasi general to. Okay? Pero so far, nagna nine of sword ka over here. Kung this is somebody na parang, if this is somebody na parang wala na dito sa planet Earth, okay, I can feel na parang sinasabi niya na hindi naman talaga siya umalis as in one hundred percent. Kumbaga parang hindi mo lang siguro siya nakikita, parang ganon. Pero nandyan pa rin siya guiding you. If this is relationship, parang sinasabi na mag-ask ka ng guidance sa mga spirit guide. Parang doon pa rin talaga yung, yung balik, okay? Parang from the top pa rin tayo, okay? So nakuha ko na yung energy mo. Are you ready na pasukin natin yung outside? Okay, let me see what is going on outside. Medyo makikichismis tayo, ha? Ay, mali. Hindi pala to. Dami kasing barahan na hawak. Okay. So, let me see. Outside is the energy of the Three of Swords. Gemini, Libra. Sword kasi to eh. Gemini, Libra, Aquarius na naman ulit. Pero, for the sake of Libra, Libra, ganon. Tingnan natin ha. Kukuha pa ako ng isa.
Cups. Pwede, pwedeng water sign. Okay? Pwedeng water sign to. Okay. Memories pa rin eh. Alam mo tong card na to is related pa rin sa memories of the past. Okay? Sa outside to eh. Memories of the past. Ayan o. Kasi ang Six of Cups is energy of memories of the past. Pero at the same time, nakukuha ko rin dito na somebody is like guarding or parang nagpapanggap sila na hindi sila nasasaktan o hindi sila apektado dun sa sitwasyon. Yun ang nakukuha ko kasi ang Six of Cups din is also releasing din ng energy ng guard. Okay, kung makikita mo parang may guard doon sa likod. Ayun siya, ayun siya, okay, ayan. So, this is more on parang energy, una, energy ng past, okay? Something na parang very painful in the past, okay? Kasi may Three of Swords. Um, at the same time, guarding emotion. So, anong nangyayari sa labas is parang merong energy ng nakaraan and at the same time, somebody's guarding their emotion. Okay? Parang hindi nila pinapakita na nasasaktan sila or apektado sila ng situation. Ganon. Okay. So, tingnan natin. What is going on? Ito na yung scenario. Scenario ng outside. Sa labas mo to, my dear, ah. So, kung relationship yan, mayroon nagpapanggap na parang hindi siya apektado or hindi siya nasasaktan. Or parang may nagpapanggap na kung ano yung nararamdaman mo ngayon, hindi niya nararamdaman. And posible siyang kapwa mo rin air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. Or posible din siyang water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Okay? Kasi parang hindi ako naging masaya. <laughs> Hindi talaga ako naging masaya. Reading mo, no, parang hindi ako naging contented. Hindi ako naging contented. Hindi ako nakontento. Tama! Na parehas kayong water, parehas kayong air sign. Okay? Para desisyon ako sa buhay. Okay? This is the energy of the High Priestess. Okay? Kung makikita mo dyan, my dear, parang may nakaupo dyan na babae and then meron dalawang lalaki sa taas. Okay? So, wala akong makuha na energy. Teka lang ha. Give me time. Give me time, baby. Give me time. Three of Swords. Energy ng water sign. So, i-analyze na lang natin muna to. Hindi ko na muna siya i-connect doon kasi lalong gumugulo yung scenario. So, ang nakukuha ko dito, my dear, is parang itong nakaupo na to, okay, na posible siyang energy ng kapwa mo, air sign, Gemini, Libra, and Aquarius, or posible siyang water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces, okay? Siya yung nakaupo, I can feel.
Parang meron siyang dalawang choices, okay? Parang, parang very confident siya na meron siyang dalawang choices, na parang meron pa siyang plan B. Yun ang nakukuha ko dito. Parang, ah, meron pa akong plan B. Confident siya, okay? Very confident siya na parang, okay, hindi ako magpapa-apekto kasi meron pa akong plan B. Okay? Y- yun ang nakukuha ko ha. Ayoko magsalita ng kahit ano. Okay, bahala ka na mag-isip. Pero pakitingnan yung, yung image. Okay, siya to eh. Hindi naman ibig sabihin na babae yan. Pwede siyang ma-divert na, na pwede magkaiba yung sina- sitwasyon. Okay, kasi general to. Pwede maging lalaki to, maging dalawang babae yan. Or babae siya, maging dalawang, yan, dalawang lalaki. Ganyan. Okay, pwedeng ganyan. Okay? Pero ang nakukuha ko dito is yung energy na parang, okay lang, meron pa naman akong, parang meron pa akong option, parang meron pa akong plan B, parang ganon, okay. Kung hindi mag-work to, meron pang ganyan. So I think, doon niya hinuhugot yung confidence niya, na kahit parang hindi na nagwo-work yung mga bagay-bagay na parang sumisemplang na yung lahat or ganyan or nagkakagulo na or something, parang hindi pa rin siya apektado kasi parang very confident siya na, ah, meron pa akong plan B. Okay? Parang meron akong reservation. Parang ganon. Yun nakukuha ko. Okay? So, tingnan natin. Next, three cards lang din to, my dear. Okay? And this is a general collective reading. Yung gusto kong sabihin kanina, maski na nabanggit na ako ng mga zodiac sign, if you stay, kung nakaabot ka ng ganito kalayo, ibig sabihin para sa'yo talaga tong reading na to. Okay? Maski hindi ka, kahit hindi ka air sign, kahit hindi ka Gemini, Libra, Aquarius, kung nakaabot ka ng ganito katagal, posibleng ito yung situation mo. And there's a reason kung bakit ka nag-stay to hear this message. Kasi baka nagtatanong ka, ano kaya nangyayari sa outside? Ganon. Okay, next card is, eto, nag-flip ng kusa. The Chariot. My dear, oh, talagang easy-easy lang to. Itong isa easy, apektado siya. Okay, na-hurt siya or something. Kasi syempre baka nag-invest na siya ng something. Pero parang very confident talaga siya, ti. Okay? Siguro nagbabalak pa itong mag-travel, yung mga ganon, okay? May mga, parang ano pa siya, talagang very confident pa talaga siya. Hindi talaga siya apektado sa kung ano yung nangyayari between the two of you. Okay? Hindi talaga siya affected. Ikaw, nagmamanifest ka na parang uh, gusto mong, actually, dalawang energy nakuha ko sa'yo eh. Kumbaga parang energy nung kabataan mo at saka energy ngayon. Okay? So, if ngayon, posibleng mag-resonate tong dalawa na to, baka ka-deal mo tong tao na to, tapos parang ikaw ang gusto mo is maayos yung relasyon nyo, maayos yung connection yung dalawa, ganon, maging happy family ulit or something. Nai-stress ka na, yan, nagkakaroon ka na ng Nine of Swords, pero siya, Chill, chill, chill. Okay, nagising na yung pusa ko. Chill, chill, chill. Okay, relax, relax, relax. Okay? So, relax, relax lang siya. Okay, so tingnan natin. Last card na ito, my dear. Tingnan natin kung ano nangyayari sa kanya. At meron pa siyang back ride na Bilachi. May, may background siya. Ay, may background siya. May, ano siya, back ride na babaitang marangal. Al ala, Spider-Woman ka ba dyan? Hala ka. Hoy, sino ka dyan? Sino ka dyan? <laughs> Okay. So, tingnan natin yung pangatlo. Ay, talagang exposure siya. Oh, I would like you to meet my very beautiful pussy. Ah, Pussycat Dolls? Okay. So, hindi ko i-reveal yung pangalan. Bahala na kayo manghula. Okay. Oh, dyan talaga siya pumesto. Ang gandang ano to, magandang thumbnail. Hahakot tayo, darling, ng ano, ng maraming viewers dahil sa ginawa mo. Okay, so last card sa kanya, my dear, is the energy of Hermit. Okay. Actually, uh, sa energy ng Hermit, so, an- wag ka magulo dyan. Di ba Hermit kasi is energy ng pagsisi. I think, my dear, apektado naman talaga siya dun sa sitwasyon. It is just more on parang ayaw niya lang talagang makulong doon sa situation na yon. Okay, makikita mo siya dyan na parang nakaano siya ng kumot, nakatakip siya ng kumot, okay? And mayroon light, mayroon ilaw sa harapan, ayan. So, meron ilaw. Huwag mo laruin yung rosary ko. Ano ka ba? Nilalaro niya yung rosary ko. Ano ka ba? Don't play with the rosary. Ah. Nina! Ay, nabanggit ko na yung pangalan. <laughs> Ano ba? Ang gulo-gulo mo kasi. Gusto ko sana silang paisipin ko anong pangalan mo eh. Okay. So, ayan siya. Okay. So, ayan. Uh, ano ba yung sinasabi ko dito? Ay! Ang hirap pag meron kang batang makulit. Okay. So, ang nakukuha ko naman dito, my dear, is... Teka na ba, blanco ako? Nakatakip siya. Nakatakip siya, nakatingin. Alam mo, ang hirap i-ano nitong hermit na to. Ang hirap niyang i-define. O nagulo lang talaga ako ng pusa, na-lost ako sa concentration. Nakatingin siya dun sa ilaw eh. Ay, okay! I get it! I get it! I get it! I get it! Okay? So, nakita mo nakata- nakatakip siya ng kumot. Okay, nakatakip siya ng kumot. So, it is a representation. Ang nakukuha ko, apektado siya ng situation. Okay, apektado siya ng situation, definitely tinatago lang niya. Pero, ito kasing tao na to is meron siyang pagiging positive chuba ekla. Sige, yung ilaw ko, sirain mo. No? Meron siyang pagiging uh, positive, positive na energy. Ano ba? Teka lang. Mm. Labas na. Dalian mo. Ay, nakakainis. <laughs> Ay, no, naiinis ako. Kaso ang cute-cute niya, kaya hindi ko siya... Mm. Okay. So, ano, pasensya na kayo mga my dear, ha? This is, at least wala, walang preservative, walang chemical, totoong totoo talaga. Okay. So, ayan siya. Ah, uh, nakukuha ko, my dear, is affected naman siya. Kasi kung, kung tatanggalin natin tong light sa harapan niya, yung lampshade, parang ang nakukuha ko na picture is isang tao na parang nakatakip ng darkness. Okay? Parang, na, parang nakatakip siya ng itim na kumot. Yun ang nakukuha ko. Kaso, yung ilaw na yan kasi na nasa harapan niya, siya lang ang nakakakita niyan. So, tinatago niya kasi. So, ang nakukuha ko kasi dun sa ilaw or dun sa lampshade na yun is parang yung positive outlook niya sa buhay. So, parang, ang hirap niya intindihin kung apektado ba talaga siya or hindi. Siguro sabihin natin na hurt siya, nasasaktan siya, pero parang hindi doon titigil yung mundo niya. Hindi doon titigil yung, yung mundo niya. Kumbaga parang kung sa relationship to, kung maghihiwalay man kayo, mag-aasawa siya ulit. Parang ganon. Or kung nagkakaroon man kayo ng gulo as of this moment or away as of this moment, or sabi mo naghiwalay kayo, may kasama siyang ibang tao at posibleng nagmo-motorcycle riding sila, nag-iikot-ikot sila, nag kung ano man, di ba, ganon. Naggagala-gala sila or something, no? If kayo ay hiwalay nitong tao na to. So, ikaw, habang nandiyan ka, nag-e-emote ka, nag-ho-hoping and praying ka na maging okay yung relationship nyo at maayos pa, siya, nandoon siya, nagpapakasarap, nag-iikot-ikot, nag-aano. If you are, depende kasi to sa scenario kasi general to. General, so, inaano-ano ko siya, scenario by scenario by scenario. Okay, so, if may away na nangyayari sa loob ng relationship, nag-aaway kayo, habang ikaw, nag-iisip ka ng paraan kung paano maibabalik or maaayos yung, yung relationship, magkakaayos kayo or something, siya, nag-iisip na siya ng iba. Meron siyang ibang, in- hindi yun ang iniisip niya na maging maayos yung relationship. Ang iniisip niya kung sino ipapalit niya sa'yo. Kung anong gagawin niya after the breakup. Yun, yun ang yun, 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 yun. Di ba? Kunyari, hindi pa kayo break eh. Nag-aaway pa lang kayo eh. Iniisip niya na kung pag nag-break kami, pag nag-break kami, ano bang gagawin ko? Pupunta ba ako ng Boracay? Pupunta... Ganon siya. No? Ganon siya. So, parang, ako, maski ako nakikute na ano ko, nasasaktan ba talaga to? May hurt sa, sa ano niya, pero parang tinatakpan niya. Parang inaano niya, parang ayaw niya malunod doon sa, sa, sa sakit na yon. Okay? I hope naiintindihan mo. Okay? So, if kayo naman ay naghiwalay, okay? Ibig sabihin, naghiwalay na talaga kayo. As of this moment, nakikita ko na may kasama siyang iba.
Na kasama siyang iba. Okay, nagpapakasaya sila. Okay, habang ikaw ay nagluluksa. Okay, nagluluksa. Ayan. And definitely, parang ginagamit niya rin sa mga nakakatagpo niya na mga tao yung nangyari sa inyo. Na parang ganito. Siyempre ba, victim siya. Yun ang nakukuha ko dito na parang, eh kasi ang hirap niya talagang intindihin. Talagang may anak kami or something like that. Pero hindi na talaga kami nag-work ng ganyan. Nagsama kami ng ganito katagal pero talagang hindi ko na talaga kaya makaugali niya. Talagang masyado talaga siya. Yung mga ganun, yung mga tirahan niya, ganun yung mga galawan niya. Ganun siya. Okay? So, ta ito. <laughs> Kung sino man to, ta ito. As in, like, sobrang grabe. Okay. So, my dear, pero dun sa dun sa area mo, my dear, ha, balik tayo sa kanya, hindi naman niya to reading, honestly. Kumbaga parang sinilip lang naman natin kung ano nangyayari outside na meron tao na na-hurt siya sa sitwasyon o nangyayari sa inyong dalawa, pero hindi niya pinapakita. And bagkus na, ano pa, paano ba yung term doon? Yung na-hurt siya, ano bang tawag na tamang term doon? Sorry ha, medyo nabablangko ako eh. Yung na-hurt siya, pero yung hindi mapagkunwari, mapagkam, mapagpanggap, yung ano ba yun? Hindi ko maintindihan eh. Hindi ko siya magets. Honestly, hindi ako makakompose sa utak ko ng words na iaano ko talaga kung, kung sino siya at kung ano siya. Kasi nasasaktan siya sa nangyari sa inyo, pero yung outlook niya is yung parang mag-move on na. Yung parang ganun, yung maghanap na ng iba, or mag-date na, or magbakasyon na. Yung ganun, parang hindi ko maintindihan. Sana nagigets mo ha. Kasi yung, yung M B ng utak ko, talagang nagiging two percent na lang talaga. Okay, dan dahil sa kanya, no? So, ikaw naman dito, my dear, balik tayo bago tayo mag-closing, ha, baka nakakalimutan mo lang. Na if somebody left sa buhay mo, kung, kung kunyari naalala mo yung childhood mo, tapos yung mga kasama mo during the childhood, yung mga tao na nandoon, sa, sa, sa moment na yon habang naglalaro ka or something, ano, tapos ngayon, habang pinapanood mo to or pinapakinggan mo to, yung parang gusto mo ibalik yung time na yun, pero hindi na pwedeng ibalik kasi baka yung ibang mga tao na kasama mo doon ay wala na sa planet Earth, wala na dito sa mundo natin, hindi na natin sila kasama. Sinasabi dito, my dear, na hindi naman talaga sila umalis. Nandyan pa rin sila. They are guiding you kasi bakit? Merong star. Okay, meron kang star. Okay. So, kung yung eksena mo naman is konektado doon sa malaking reading natin, which is eto nga, sa hindi ko maintindihan kung si, ano, itong tao na to, hindi ko maintindihan na nag-aaway kayo, may nangyari sa relationship niyo or something. Sinasabi, my dear, na this is the time na if you are actually stressed, hindi ka makatulog, sleepless night, kausapin mo lang yung ating creator. Okay, manghingi ka ng guide sa kanya kasi tuturuan ka niya kung ano yung gagawin mo. Or there's a reason, basta tuturuan ka niya, ipapakita niya sa'yo yung light.
Papakita niya sa'yo kung ano yung tamang gawin, tamang desisyon na gagawin mo. And yun, basta kausapin mo siya, kumonek ka sa kanya, pray, di ba, ng taimtim, ibuhos mo talaga lahat sa kanya, my dear, and yun, kakausapin ka niya, okay? Nahirapan ako. Mm, dry lips. Okay? So, my dear, I hope that you enjoy my experimental tarot card reading. If you like this experimental, tama ba? If you like this experimental tarot card reading, please let me know sa comment section para, di ba, ipagpatuloy ko pa yung mga ganitong mga readings. And if you like this, maliban sa mag-comment ka, huwag ka rin mag-hesitate na mag-like, mag-like, mag, mag-like, mag-comment, and of course, mag-subscribe. Ayan. Mag-subscribe. Paki-click my dear ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment. Parang inuulit-ulit ko lang sinasabi ko sa lahat ng ating mga videos. Bangag ka, te! Okay? So once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until <laughs> next time. Bye-bye! Anong oras na kasi? Inaantok na ang lola nyo. Good night! Bye-bye! Mwah!